Yo! Lumipat ako dito sa bot lane kasi nga lagi ako dinadalaw sa gold lane. Ayaw pa ako samahan ng Rafaela kanina kaya dito muna ako sa E X P lane. Ayun, nakapitas pa tayo. Ayan, lagi kasi nila ako dinadalaw doon kanina kaya lumipat na ako dito sa E X P. Kahit papaano makakabawi din. At ayun, naka-double kill pa tayo mga idol. Kaya lang napupush na din sa top dahil wala nang halos nag-i-stay doon at dumadalaw. Kaya dito sa bot, ayun, napitas natin si Joed. Kaya pag napush natin dito sa bot, i-push din natin sa mid. Pagkatapos sa mid, dito naman sa bot. Oh, kita ninyo yung nag-ultimate na hindi man lang tumama. Oh, nabitin yata. Lakas maka-freestyle si Bayot. Ayan, pitas ka tuloy. Balak ko na sana dito umatras dahil low H P na kami pareho ni Edith. Kaso pumalag siya at sakto naman meron dito si Rafaela at ayun, nadagdagan yung H P namin at hinabol na rin namin si Umbrella. Ayun, naka-double kill pa yung support namin. Pinilit ko talagang i-push dito sa mid kaso wala pala yung minion. Kamuntikan pa ako mabigyan dito sa torre mga lodi. Ay, kita ninyo yun mga lodi. I-comment nyo nga sa baba kung anong ginawa ng Beatrice. Lakas ng trip lodi. Pinasok niya yung apat sabay flicker. Masok din dito si Taong Ibon. Ayun, nabigyan tuloy. Kung umabot ka nga hanggang dito sa video kong ito lodi at hindi ka pa nakafollow, ay baka naman. Maraming salamat po sa inyong panonood sa walang kwenta nating video mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Victory!